Bakit ko nilagyan ng singsing ang 47 ko na layers? Para saan ba ito?
Nasa ganon, alam ko pag may nawala.
Kasama ko pa rin ang ating farm dog at iyayabang ko ng konti ang progress nila. Tara!
Andito tayo ngayon sa ating mga layers. Layers 1 to nasa likod ko. So di ba may dalawa tayo, layers 1 at layers 2. May project lang tayo ngayon. Gusto ko kasi silang markahan on the advantage na una kasi kakunti naman sila. Kaya ako yung idea na mamarkahan sila na may numbering. Nasa ganon, alam ko pag may nawala, baka kasi mamaya may mga nakukuha ang ligaw pa rin na aso na hindi namin alam. Yan. So meron kami binili na ring na may number at kulay. Ililista natin specific yung kanilang numbers, kulay, lines, yung specific line sa number ng ring. Nasa ganon, fully monitored natin ang ating mga alaga. Yan ang ating mga layers. Oh. Yan. So to start, lalagay natin yung ating maliit na patak sulok para madali nating mahuli yung ating mga manok. Lalagay natin doon. Mark, lista. And then, papakawalan natin na may ring na. Duwag, pang duwag. Drop. Okay, isort lang natin ito. Kunin natin yung 1 to 50 para pag magmamark tayo, dire-diretso yung ating pagmamark. Yan, yung mga numbers yan. Pinagsunod-sunod muna namin. Nasa ganon, habang nagmamarka kami, tuloy-tuloy yung aming paglalagay. Hindi kami hanap ng hanap. So ito, 1 to 50 na itong nandito. Para dire-diretso kami sa pagmamark, paglilista. Yan. So itaboy natin yung mga ating mga layers papunta dito sa ating paddock.
Itaboy natin ang mga layers papunta sa ating paddock. Dahan-dahan lang at baka naman umurong ang mga itlog. Sayang naman. May isa nga lang na pasaway na manok ay sura ang tagahuli. Anong likse? May isang naiwan din sa pugad. Hindi na namin inabala at baka hindi pa umitlog.
So unahin natin lagyan itong nasa pugad natin. Yung number 1 natin ay itong nasa pugad natin. Kaliwa tayo maglalagay. Excuse lang, lalagyan lang kita ng singsing. Meron. Meron. Saglit lang. Yan. Sorry na. Sorry na.
Yung singsing natin, siya si number 1. Yan. Hindi na mahuhugot pa. Siya si number 1. At sure tayo na si number 1 ay nangingitlog. Ah, yan na. Sorry. Ah. Oh, sungit. Oh, itlog pa marami ha. Okay, doon naman tayo sa ating maraming mga layers 1 pa. So para doon sa listahan natin, lalagyan natin ng date, tapos nasa layers 1 tayo. So may numbering ito. Equivalent to dun sa number nila sa kanilang singsing, and then yung kulay nila, yung line, kung ano man, tapos yung ring number. Kailangan namin isulat ulit yung ring number para ma-confirm na na-inventory namin yung mga manok. Yan. So yung ating number 1, D102 ito. Ang ginagawa ko na lang, kulay yung nilalagay ko para mas madaling matandaan yun na dyan, Paul, brown. So ring number 001. Okay. Unahin natin lahat yung kulay brown. And then pag meron na, hagis na sa labas.
Ano ba mga advantage nitong ginagawa namin? Una, proper inventory. Lagi akong on track kung ilan ang aking mga layers para alam ko kung ako ay tumutubo sa egg production. Kasi monthly na namin silang bibilangin. Pangalawa, age identification. Para less labor. Ang mga layers, pagsasama-samahin namin. Of course, with proper transition. Malalaman namin kung alin ang nauna o expired na manok at alam namin kung alin ang ikakal. Isusunod namin ang mga block. May D149 at D109 dito.
So meron na tayong 30 so far. May nakawala lang isa kanina, kaya hindi namin namarkahan. Yan, yan na. Hinuli pa ni John Paul. Lumipad eh. <laughs> Hard to get pa eh. So dito sa ating layer 1, meron tayong 31 na mga manok. Ito pa rin, nandiyan pa rin. Ay, ba na siya? Siya na si 13, tapos na si 1. Diba? Na-identify ko na hindi na siya si 1. Okay, tapos na tayo dito sa layers 1. Doon naman tayo sa layers 2 natin. Set up natin yung maliit na paddock dito.
Nagtaboy na kami.
Wala na, bukas, bukas, yun.
Kaso, bukas pala ang paddock. E di yun, ang dami nakalabas. Pero pumasok na naman kagad lahat.
Pasok, mga kaibigan. Okay. So yung ano naman ang gamitin natin dito, yung pula. Sort natin yung 1 to 20. So yan, nasort na ulit natin. Nandiyan na yung mga manok. Pero meron tayo nasa pugad kasi, kaya ako pa muna ulit natin babalikan. Ito nasa pugad natin, sila si number 1 at si number 2. Pero nang tulungan pa. Oh, dahil itlog ah. Ito ah.
Joke lang, hindi ko lahat yun. Ano na kaliwa mo? One, huwag ka mabuti yan. Yan. Okay, siya si number 2. Si number 2. Yan. Ano na dyan? Ah, doon naman tayo sa ating mga nakakulong doon. Okay, magsimula ulit tayo sa ating brown kasi yun yung natin sa pugad natin.
Mababa ang laying rate nila. Nasa 55 to 60% lang dahil tag-init. Plus, matanda na nga ang ating layer 1. Nasa 75% laying rate naman ang layers 2.
Okay, ito yung ating pag number 16 dito sa ating layers 2 sa ID 109. So sa layers 1, meron tayong 31 na layers at layers 2, 16. So ibig sabihin, meron na lang tayo 47. Okay, pauwi na kami ng Luna, tinuturo ko sa John Paul lumawak sa kanila para tayo payapa.
Basic lang naman yan. Kailangan lang, tama ang timing.
Oo. Okay? Alright. Diba? Tanggalin mo. Yan. Huwag mo ipakita na ano, naiilang ka. Huwag. So isang mahalagang tricks na kailangan ituro sa kanila, yung dapat ako yung nauuna sa mga gate, sa mga pinto, hindi sila. Ganito. Okay, Luna, Hunter, no, sit. Yes. Stay. No, stay. Break, stop. <laughs> So basic courtesy siya na dapat tinuturo sa aso. Dahil hindi siya nauuna sa mga daan, pati sa paglalakad. Minsan, okay lang, pero madalas sila ay nakahil sa aking gilid lamang. Bago natin tapusin ang vlog, dahil pinakita ko rin naman si Hunter at si Luna, ipakita natin yung naging progress nila sa paghihintay sa pagkain. Ha?
Ginagamitan ko pa rin ng lubid sila para in case mag-break sa command, may safety net ako. Katulad niyan. Diba? Kung hindi sila nakatali, kung saan na sila nakarating.
No.
Reset lang.
No.
Then, eat. Si Luna, lagi siyang naliligaw na ganan. May sarili naman. Pero at least, alam na nila ang idea at alam ko na ang idea.
So hindi pa perfect, at least nakuha nila yung idea, kuha ko yung idea. Ano na lang yan, pagpalantsahin, pagtagal, mas magiging malinis na execution namin ng eat na kumain. Yun lang para sa pagmamata natin manok at konting training kay Luna at Hunter. Yun lang, peace.